Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga idol. Eto, magche-check up tayo sa mga naglilimlim at saka yung mga papisa na. Ayan. Maganda mag-check up sa mga alaga natin sa ganitong panahon, mga idol, kasi yung damong ulan kasi maraming lalabas na mga daga, bullfrog. Pag may namatay at nabulok, ayun, delikado mga yun, mga idol, kaya chine-check up ko. May natamaan sa ating mga alaga dahil may di tayo nakita sa labas dahil malayo naman, nakain siguro, mga idol, o nakakain. Yan, ito yung mga naglilimlim natin na manok, mga idol. Yan. O may pupunta na naman sana dyan siguro, pero ayan, nailabas yung dayami niya. Ayan o, mga idol, ganyan. Ayan. Oh, nakita na naman tayo yung mga alaga natin. Andito na naman sila, mga idol. Yan, marami tayong naglilimlim, mga idol. Tinitignan ko to. Pato to, mga idol. Yan, andyan sa ilalim, mga idol, ganyan. Yan. Yan. Naglilimlim, mga idol. Yan. Nakita na naman nila yung apong nila. Yan. Yan, pasok na tayo dito sa talagang itlogan ng ating mga alaga, mga idol. Oh, may namisa dito, mga idol. Pabo. Ayan, kukunin na natin, mga idol. Ito, dadalawa lang kahapon yung namisa, pero lumabas na yung mga iba, oh. Ayan. Kunin natin, mga idol. Delikado kasi yung pabo na gala. Kasi ang pabo, malaki yung inahin, maliit yung sisiw. Hindi tulad ng manok, mga idol, at saka pato. Nagkalat na yung mga sisiw niya, mga idol, oh. Dito kasi siya naglimlim, mga idol. Ayan. Titignan natin mamaya yung mga itlog. Kung may sisiw, ipapalimlim natin sa mga naglilimlim. Kahit sa manok o sa mga pato, mga idol. Yan, tignan natin kung ilan yung napisa niya. Kasi lumabas na eh. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Mga sisiw niya. Oh, pati. Ay, akala ko pati to. Hindi pa pala. Ay.
Yan, naglilimlim pa yan mga idol. Ah, meron na din mga idol. Meron na din dito. Napisa. Huwag muna natin kunin to. Baka marami pang mapipisa. Ayan oh, mga idol oh. Oh. Oh, ayan. Marami. Mas marami to siguro mga idol. Oh. Pero hindi muna natin kukunin to mga idol. Unahin muna natin yung lumabas. Buti to, hindi pa lumabas. Ayan. Hintayin na lang natin. Nagtago yung mga sisiw mga idol. Oh, hintayin lang natin na lalabas yung mga sisiw mga idol. Nagtago kasi. Ito naman yung mga sisiw ng manok natin mga idol. Ayan, marami. Ayan mga idol, ilagay muna natin dito kasi meron pa na hindi makalakad na napisa dito. Ayan oh. Ayan, ayan oh. Ayan. Ayan oh. Kaya papasukin muna natin yung inahin dito mga idol habang andito yung mga sisiw para hindi lalabas yung inahin. Ayan. At tignan din natin yung isa mga idol dahil kumuha ko ng flashlight. Dahil mahirap dito mga idol, maraming kubra dito sa aking alagaan pag ganito na tag-ulan na. Ayan. Ayan oh. Ayan, andyan yung nanay mga idol. Di ko nga alam kung saan sa kanila na ngayon dahil magkapatid yan mga idol. Tignan natin yung isa. Yung naglilimlim din na isa mga idol. Ayan, may namisa na rin dito mga idol. Oh. Ayan oh. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na. Eh, lima. Lima na tong napisa mga idol. Ayan oh. Ayan. Kaya kailangan wag muna natin galawin mga idol. Hinuli lang natin yung mga sisiw kanina kasi yun nga, lumabas na. Ayan mga idol. Ayan, ang daming naglilimlim dito sa ngayon mga idol. Ang mga pato, manok. Ayan. O, tignan din pa din natin dito mga idol. Ayan. Isa na pato. Meron pa dito nangingitlog. Yan.
Yan. Marami-rami din to mga idol. At saka ito mga idol, lilimlim. Malapit na rin to mga idol na mapisa. Yan. Pag namisa lahat to, medyo marami ang alagaan natin na sisiw mga idol. Meron pa dito mga idol dito sa kabila. Yan. Yan. Naglilimlim na to mga idol pero wala yung inahin. Yan. May itlog pa dito. Yan. Marami pa dito sa loob dito mga idol. Dito. Dito talaga yung mga anuhan ng mga pato ko. Yan. Yan dito mga idol. Delikado kasi mga idol na basta-basta ka lang papasok dito dahil yun nga. Nung una tayong nag-alaga dito, halos araw-araw meron tayong nahuhuling kubra. Kubra pa naman mga idol, hindi yung pan. Ayan. Ayan mga idol. Naglilimlim. Meron pa dito mga idol. Yan. Naglilimlim din. Yan, marami. Dito pa sa kabila mga idol, marami. Dito sa kabila meron pa mga idol. Oh, dito. Wow, maraming itlog dito mga idol. Yan. Pero wala pa yung inahin, hindi pa pumasok. Meron pa dito mga idol sa kabila. Ayun. Ayun. Naglilimlim na diyan sa bandarian. Yan, huwag na natin guluhin mga idol. Ayan. Apo, banto to. Malaki to mga idol. Kaya, at saka nag-iisa siya. Nag-iisa. Oh, nakatayo na. Okay na pala. Kahapon hindi pa mga idol. Ayan. Ayan, magkikilo to mga idol ng 11 kilos. Yun yung normal na kilo niya. Itong barako natin. Ayan oh. Oh. Pero bali na yung leeg niya dati. Hindi na niya maitaas mga idol. Pero pang-apat na araw na ngayon. Pero ang pwede natin pakainin to. Bababa mismo yung pagkain niya dyan. Sa baba. Oh. Kasi ito pag kumain to, ang dami. Ay, sobra. Malaki oh. Yeah. Oh, ayan. Pag nakatayo to malaki. Ayan. Oh.
Kaya iniingatan ko to dahil nag-iisa to na barako natin na itinira natin nung nagbenta tayo. At saka apat na inahin. Eh, yan na yung nakapisa ngayon. Yan. Ayan mga idol. Ipapakita ko yung manok mga idol kung paano yung itsura yung nakakain ng poison na pwedeng gamutin. Ito, talagang hindi niya matayo ang sarili niya dati at saka bali na yung leeg. Pero linalagay ko dito yung hindi mahanginan. Dito. Kada hapon naman na pinapakain ko to. Bigat oh. Yeah. Kahit nagkasakit ng 4 na araw, mabigat pa rin. Yan. Ganyan dati, tsura niya. Pero nakakatayo niya siya ngayon. Yan. Papakita ko mga idol yung ano, isa, yung manok. Yan, katulad nito mga idol. Ito. Nakita ko lang kaninang umaga. Pero ito, papakita ko sa inyo yung update niya sa mga susunod na araw mga idol. Ayan oh. Hindi talaga makatayo mga idol. Yan. Ito, kailangan natin to, pakainin natin, isudsod natin. Papakita ko mamaya sa inyo mga idol. Kukuha lang ako ng feeds. Yan. Hindi naman pwedeng pakainin ng may bigas o ano-ano. Feeds ang ipapakain natin. Kasi kailangan may maipasok na kinain sa loob para yung nakain niya mabilis lalabas. Yung nakain niya na poison. Yan. Lalagyan din natin ng kunting asukal. Yan. Kung may niyog tayo, maganda rin. Yun yung pang basa natin. Ayan oh. Talagang hindi siya makatayo. Patay na. Parang patay na. Ayan. Pero ito, mga breeder natin, kailangan alagaan natin mga idol. Ayan. Ayan, kukuha lang ako ng feeds mga idol. Ipapakita ko kung paano pakainin yung mga ganito. Ganito lang magpakain mga idol sa mga nagkakasakit na ganito. Pag nakita natin na pula nito, poison. Pero pag peste, iitim yan. At saka pag ganitong poison, pag 3 araw na na hindi nakarecover, pwede na natin katayin dahil wala naman ibig sabihin nito gamot na ipinapasok natin sa kanya. Ayan oh, nakakatayo na pala siya. Ayan, bigat kasi. <laughs> Oh, ayan oh, nakakatayo na. Oy, pero natutumba pa rin. Pero may pampalakas dito. Pero di ko pa ginamitan.
Alaxan lang yung ginagamit ko, kalahating Alaxan. Tatayo na yan, pero dahil hindi pa naman kailangan, lumalakas naman. Kaya ayan, pakainin na lang natin mga idol. Ganito lang magpakain mga idol. Pero kailangan feeds lang para madaling matunaw. Ayan. Pahigain na lang natin mga idol kasi malakas to. Yeah. Yeah. Ay, malakas to eh. Yan, ganyan. Higain natin ganyan. Ayan, ganito. Tingnan nyo, makikita natin na bababa dito yung pagkain niya pag linagyan natin. Ayan. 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 Up. Oh. Ayan. Ganyan lang mga idol. Oh. Pag alam niya man niya na pinapakain natin siya, eh, hindi naman magalaw. Ayan o. Ganyan. Lagyan din natin ng tubig. Kailangan tumbain natin para hindi magalaw. O, ito. Ganyan. O. Kasi malaki to eh. Hindi tulad ng mga manok. O. O. Ganito pa magpataba ng pato. O, tignan nyo yung kanya. Bumababa. Da. Yan. Ganyan lang mga idol. Papakainin din natin yung isa mamaya para yung ipapakain natin, papasok dyan. Yung nakain niyang hindi maganda, lalabas. Ayan. Ganyan lang mga idol. Oh. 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 Madali. Ganyan. Eh! Oh. Hindi na siya gumagalaw mga idol. Oh. Ganyan. Para hindi manghina. Pag hindi mo pinakain kasi mga idol ito, eh siyempre manghihina pa rin. Kaya kailangan pakainin din natin. Lagyan din natin ng inumin. Hey! Malaki kasi ito mga idol. Native pero malaki. 11 kilos. Ayan. Oh. Pag kumakain, walang problema na. Pag ganito na kaya na niyang lunukin mga idol, hindi na natin isinusudsod. Dati sinusudsod natin ito mga idol, katulad yung manok na pinakita ko sa inyo. Eh, magagamot natin yan. Pero pag 3 araw na kasi mga idol na hindi makaka-recover, delikado na. Hoy! Itong mga manok natin, At saka mga ganito mga idol, pag pulo ang pisngi, hindi nakakasawa to sa mga alaga natin. Pero pag yung nangingitim, yun ang nakakasawa. Ilayo na lang natin pag ganun, peste na yun mga idol. Yan. Ito hindi peste to mga idol. Nakakain to ng lason kontra sa kanila. Ayan oh. Nakakakain na. Yan. Oh, nakakakain na mga idol. Makulit ang mga alaga natin mga idol. Pero maamo sila mga idol, parang oh. Nasa paligid lang natin sila oh. Oh. Hindi tulad yung mga manok na takot. Mga pato takot. Itong mga alaga ko, hindi takot. Oh. Yan, itutuloy na lang natin mamaya mga idol. Yan. Ilalagay na natin dito sa kanyang kulungan. Ipapakainin natin mamaya. Kasi marami pa tayong trabaho mga idol. Yan. Yan. Tayo. Tutulungan natin tumayo mga idol. Yan. Ayan. Oo, hala pa rin. Pero maganda na. Kahapon hindi pa ganito na nakakatayo. Tumba pa rin kahapon. Mabigat. Kaya siguro natutumba. Oh, ganyan yung kanya. Oh. Ah. Lalagay na lang natin dito mga idol. Ya! Oo, tingnan niya. <laughs> Oh, dito na lang muna siya. Ah. Yan. Ayan. Diyan muna siya magre-recover. Yan. Oh, ito naman yung manok mga idol. Oh, talagang patay na pag tinitignan natin. Pero gagawin natin lahat yung kaya natin na organikong pamamaraan na pag-aalaga at paggagamot sa ating mga alaga. Ayan. O, tignan nyo. Oh. Pero ito hindi peste mga idol. Ito, oh, pag itim, peste. Pero pag ganito na pula yung mata, yung hindi naman nagka-problema, saka yung kanyang hindi peste to. Kaya nakakain lang to ng ikasasama ng katawan nila. Karamihan yung ano mga idol, oh. Pero papakainin natin mga idol para lalabas lalo yung kanyang nakain. Saan na yung paa? Ganyan. Tapakan natin ng konti yung paa para hindi makagalaw. Ayan.
Ganito lang mga idol, oh. Unang beses natin na pakainin to. Kaya kailangan madami, madami. Oh, ganyan lang mga idol. Oh. Pag nalunok niya yan mga idol, okay na. Oh. Ganyan lang mga idol. Kahit kunti lang yung una mga idol. Kasi talagang kwanto. Talagang mahirap maggamot ng ganito. Talagang tumba na. Yan. At hindi niya nalulunok mga idol. Pero kailangan pakainin natin. Sudsudan natin para lalabas yung nakain niya. Yan. Pilitin natin mga idol. Ingatan din natin na mabulunan. Kaya lagyan natin ng tubig. Ah. Yan. Delikado kasi ito mga idol. Hindi, walang lakas yung katawan na kainin yung ilalagay natin. Kaya kailangan natin tulungan na ibaba. Ayan. Oh. Ay! Hindi nakakaano to mga idol. Nakakasawa sa mga alaga natin. Yan. Pero pag hindi nakarecover to ng 2 araw, delikado na to mga idol. Oh. May technique pa to mga idol. Kargahan natin ng tubig, babaliktarin natin, mailabas yung mailalabas niya na nakain. Pero hindi pwedeng baliktarin dito kasi andito yung mga alaga natin, baka kakainin din. Ayan, tama na. Ayan, papakainin natin mamaya mga idol, palakasin lang natin ng konti. Ayan o. Oh. A-update ko kayo mga idol pag nagamot natin. Sayang, oh, ang laking mga 2.5 kilo din to. Oh. Pero tinitignan ko tong kanyang ang pag umitim to, delikado mga idol. Peste, ibig sabihin yan, peste. Yan. Yan, lalagay na natin doon. May kulungan siya doon. Pero kaya nakaganito mga idol. Lalagyan natin ng parang sandalan itong ulo niya para hindi siya nakaganyan. Ganyan, dapat. Yan mga idol.